Pag-uulat mula naman sa himpilan ng 91.9 FM ang Marian Radio, Cagayan de Oro City.
CMN Live Nation.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nagpapatuloy ang hakbangin ng mga kasapi ng 4th ID Philippine Army pagsugpo ng local communist terrorist bago pa man ito makapaghasik ng perwisyo sa taong bayan. Dala-dala ng tatlong matataas na opisyal ng CPP-NPA local communist terrorist sa probinsya ng Agusan del Norte ang kani-kanilang mga high-powered firearms at sumuko kamakailan lamang. M16 Armalite Rifle ang bitbit ng isang John Elmar Butaw ng Barangay Baubawan, Butuan City. Makalipas ang ilang oras, sumuko naman ang isa pang kasamahan nito na si Pio Morales Patis alias Jetro at ang Amazonang si Judy Ann Lozada Orbistondo alias Badang. Sila ay sumuko sa mga kasapi ng 29th Infantry Battalion sa Barangay Del Pilar, Cabadbaran City. 45 caliber pistol at isang AK-47 rifle ang kanilang bitbit at isinurrender sa militar na may kasamang mga live ammunitions. Kampante si Brigadier General Arsenio Sadural ng 901st Infantry Brigade na bumibilis ngayon ang magandang resulta ng peace initiatives sa Caraga Region. Ayon naman kay 4th ID Philippine Army Division Commander Major General Michel Anayron Jr., ipapasailalim ng custodial debriefing ang mga ito at ipapagpapatala sa ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Mula rito sa 91.9 FM, Marian Radio, CMN, Cagayan de Oro. Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa CMN, Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Lorenzo Luzon, mula po naman sa himpilan ng 91.9 FM, Marian Radio sa Cagayan de Oro City. Samantala,